Ano mensahe ang kailangang marinig ng mga water signs nowadays o within 1 week from now? Ano to? Ulitin ko nga to. Ano ba to? Kasi maraming pwedeng meaning nito. Either disappointed, mild dissatisfaction, o reward sa pinaghirapan. So, dahil nalito ako, kinlarify ko. More like, ano to, magigain ng money yung iba sa inyo. O, ewan ko, parang magkakapera, o mapopromote. Parang may something na maaaring mangyari sa work na maganda. Sabihin natin good news. Pero for some reason, may mga tao na ayaw nilang maangatan mo sila, insecure. Mga inggitero, inggitera. So, beware. So, kung sabihin natin gumanda man ang career ng iba sa inyo, huwag nyo na i-broadcast. <laughs> Kasi nga, di naman lahat ng friends ay totoo. Yung iba ay fake. At mahirap malaman kung sino yung fake sa hindi. So, kung may magandang nangyari sa buhay ninyo, in general na lang, huwag na i-broadcast. Yung iba kasi, lahat na lang ng ganap sa buhay, nilalagay sa social media. Diyos ko. So, dito kasi may mga taong insecure sa iba sa inyo. So, sino kaya to? Sagittarius? Scorpio? Kala ko Virgo, Scorpio pala to. So, yan ang ano natin, clue, para malaman natin kung sino ba to.
Tingnan nyo rin yung zodiac sign dyan sa nilagay ko sa description. Okay? Iba kasi yung zodiac sign sa Vedic at iba din sa Western. Ako kasi Vedic ang ginagamit ko. Hindi Western. So, tingnan nyo rin. Maganda kung tingnan nyo pareho. Western, Vedic, para ma-show. Ano to? <laughs> Crush. Crush daw. Ginajuggle dito. Pinagsasabay. So, more like tatamaan ito ay in a relationship. OMG. Either kayo to o partner nyo. Yung magkakaroon ng crush. Na para bang ipagsasabay niya kayo. Basta magkakaroon siya ng crush. O ikaw, who knows? Basta ano, beware kasi may ano tayo dito, Page of Cups. Na ayan nga, pwedeng mag-lead sa anxiety, depression, sleepless nights, so insomnia, fear, you know, fear, unhappiness, stress, burden, guilt, regret, remorse, OMG. So again, whether ikaw to na magkakaroon ng crush, baka nga nagkaroon na, who knows. O yung person mo, beware. Kasi parang mapapatrouble. So hanggat maaari, iwasan na yan. Kung hindi, ayan, magli-lead sa trouble. Ngayon, kung tingin mo hindi to para sa'yo, eh baka sa person mo, OMG, wala tayong magagawa pag ganoon. Pero tingnan natin, anong clue? So, sino kaya itong possible crush o person nyo para malaman natin kung para sa inyo ba to o hindi. Pisces. Pisces, Scorpio. So again, pwedeng ito yung person ninyo o ito yung crush ninyo o crush niya. Pisces, Scorpio.
O, dumalwa to. Ay, ito maganda. Good news! Ano to? Ay, kaya lang baliktad pala to. At least, meron tayong ano, Wheel of Fortune sa huli, na kahit ito ay baliktad, babaliktad siya ulit. Kasi change of direction to. Wheel of Fortune. So, up, ano siya, reverse, di ba? Gagawin niyang upright yan. Lahat ng negative, gagawin niyang positive. So, malilesen yung bad effects. Kasi dito, sabihin natin nangyayari na to sa iba sa inyo, na sad dito sa marriage or relationship, or anything na parang may kinalaman sa commitment, the work, pwede rin, di ba? Committed kayo doon. Yung attention nyo nandun. So, kung di kayo masaya doon sa anything na parang invested kayo, eto, may good news na paparating. So, sabihin naman natin single, di ba? Eh, kaya lang, paano ba to? Marriage kasi to. Oh, yun na lang, in general na lang, in general. Single o married, basta malungkot for some reason. Whether sa relationship, love, o career, may magandang pagbabago na maaaring mangyari. O sabihin natin single, ito, may chance na may dumating sa buhay ninyo. So, sino kaya yung possible partner ninyo o potential partner? Virgo, Mercury, the Virgo, Virgo ulit. Virgo, Virgo, Taurus. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.